Dumating na nga kami dito sa tabing dagat ano, at dito nga lahat ay maglilinis guys. Ayan na oh. Oh, di ba? Ayan na guys, ang ating mga tupad workers guys sa tabing aplaya guys. So kita nyo naman ang sisipag talaga ng ating mga tupad guys. Oh. Ayan, at habang nagwawalis sila, nagmamaritisan, nagchichismisan guys, nag-uusap para masaya. Oh. Lalapit tayo guys sa kanila guys, lapitan natin para maganda ang kuha sa ating video. Oh, diba ang ganda nila tingnan, no? Hanay-hanay. Dito talaga sa dito talaga sa grupo na to masaya, parang masaya dito oh, ang ano nila. Ayan oh, masaya dito sa ano nila.
Tingnan mo nga muna, Marini, ulitin mo daw at hindi nakikita.
Oh.
Hindi, anong gagawin?
<laughs>
Wala ka na, ikaw talaga na pag ano.
Oh, ang sasaya nila guys oh. Oh.
Dagko, dako kayo. Eh, Di, di marang, di marang.
Oy, kagrabe naman di maarang oy. Unsa man na unsa man na nga di man gid maarang.
Ay, ano ba yun? Daw, Kano? Nagtanong na si Ate Bede, ano daw yun?
Amerikano nga daw yung pag-ikaw lang ni Mede. Silang dalawa, ako na sabi ko sa kanya,
<laughs>
Ano daw yung maarang hindi magkasya?
ba- Bombay. Ay, ayaw daw nila eh.
Di magkasya sa lalagyan. <laughs> Ayan oh, ang sasaya dito guys oh.
Hindi kasi sukat natin yun. Yun.
<laughs> Ang sasaya ng ating mga kasamahan guys.
Ano ba yun, X L?
<laughs>
O Jumbo?
three, three X L pa yun eh.
Oh guys, oh. Ayan na guys, oh.
Baka kulang pa ang ano mo dyan.
Oh, ayan na guys, oh, yun ang mga nakuha nilang basura guys, oh. Ayan, nakuha ang basura sa tabing aplaya. Oh. Kaya maganda talaga ang tupad. Malaking tulong sa ating kapaligiran guys, ang tupad. Oh. Oh, ayan na guys. Oh, di ba? Oh.
Sa ingon sa amo dong sa otro, sa sunod tuig pa ug gustuhin.
Oh, gusto niyo kung kaya pa ba o ano?
Oo, kung kaya pa, oo.
Kaya pa. O kaya pa raw oh.
Sabihin agad, ayaw ko niya kasi tapang yan eh. Tingnan mo lang sa mukha oh.